Alright mga Katagalog, ayos din yan mga idol. Labanan ito ng Vista Laiya Arena, San Juan, Batangas versus Los Zetas, Mandaluyong. Magandang bakbakan to mga idol. Knockout game ito mga idol. Kung sinong mananalo dito, sila ang lalaban sa championship. Nung unang nagkatapat ito ang Vista Laiya at La- Los Zetas Mandaluyong, ang nanalo doon is Vista Laiya. Napakadikit ang laban. Abangan natin kung sinong mananalo ngayon mga idol. Palambing muna mga Katagalog. I-comment nyo kung taga saan kayo nang malaman natin kung saan umaabot ang video natin. Pa-like and follow and share na rin mga idol. Ayos din! Grabe ang bakbakan dito mga Katagalog. Abangan natin hanggang dulo. Dikdikan na ito. Iyon, magde-date muna tayo ng kaunti mga idol bago tayo manood sa Sariaya. Ay talagang napakadami na nakain ko din eh. Ay talagang hila, bantiyan, busog-lusog. Yan, kasama natin ngayon si Commander English. Iyan, dumadagos na ngayon tayo sa Sariaya. Kasama natin ang mga Ogalats, mga Tagalog. Ay talagang quality yan, si Idol Beyond the Art.
Yan mga idol, magandang bakbakan ito. Kung sino mananalo dito, championship na. Kumusta? Happy New Year!
Tagalog.
Merry Christmas!
Iyan, mamayang konti, dadagos na ang labanan ng mga Ogalats. Ay talagang quality ang bakbakan itong mga idol. Ay kita nyo ga, punong-puno sa Sariaya, habay. Mga nilalamay, kalamay naligo sa dagat, ay are.
Boss, cottage!
Iyan, nag-stretching na, kulang na lang ay magsumba.
Lalata, magsapatos na.
Yan, konting pasilip muna sa mga lalaro, sa mga players. Mamaya, ang mga lalarong mga Ogalats. Baling wala lang dito mga idol sa Vista Laiya ito si Kiambao at si Jello Razon na nasa P B A na. Good luck! Di yan idol. Yan na, malapit na magsimula ay ang mga model ng Kojic eh. Are mga Ogalats, yan ang sinasabi. Iyan na, hinagis na ang patuka sa manok. Nabubo naman agad eh, natapon eh. Iyan na, Cyrus Tabi ang ex-P B A. Pass to Malones. No good, not this time mga idol. Pinasa dito ang unang puntos. Nakadali dito ang Vista Laiya mula kay Mahal Kita Pilipinas. Iyan na, Anaba, pinasa kay nineteen. Abay, kagilas ay naglulundag ka pa. Yun ang tinatawag, tinatawag na palakasya. Anong taas ng lundag ka? Ay, ari naman, Chibusor, abay. Yo, nadali, abay. Ihiga, ay. Natata, matatapon pa. Yun na, nakalantak ng tira, ex-P B A. Grabe din ang shooting nito mga idol. Yan na, Melencio, nagmamadagos. Sabay pull up mga idol. Basic.
Napaka-quality ay labanan ng basic aray. Aray mahusay ay kita nyo kayo. Yun na, Anaba, Tana, Tagalog shot. Ya mga idol, dito sa first quarter talagang dikdikan na dito mga idol. Grabe deep, deep insahan dito. Yun na, umuulan ng tres dito sa magkabila. Maagang run dito ng uh, Los Zetas. Pero nakahabol-habol dito ang Vista Laiya mga idol. Yun na sinasabi. Maloles, huwag mo isasala yan. Talagang napaka-open yan. Yan na, Cyrus Tabi. Nakauna. Grabe naman yung magpulapagan ng sapatos. Yan na, ang hip-hop ng Pinas. Abay, ay ari naman, si Mabulak. Pumasok na dito mga idol. Iyan na, Alvarado. Ah, Dumago, sumabay, panes. Bastusan na dito sa Sariaya. Quezon ay aray, pinalta ng kanyang pinsan ang mga model ng Kojic. Iyan na, Omega, pumasok na rin dito. Yo, nakadali. Sigo, J B Sukal. Iyan na, Santa Rosa, pinasa kay Mabulak. Iyon na, may konting tulak daw mga idol. Iyan na, Marvin Hayes, nagmadagaws, kinain ng buhay itong Egoy na import mga idol. Iyan na, Hayes, oh, magandang screen, tumabulak. Dito nagtapos ang first quarter mga idol. Ang score eighteen seventeen, lamang ng isa ang Los Zetas. Iyan na, pinasok na, magtutroso si Mamadou Torre. Iyan na, sala, pero nakuha ng kanyang pinsan, ng kanyang kakulay. Mapusyaw lang ng konti. Iyan na, Santa Rosa lumipad. Konek-konek. Iyan na, Wego ang nanalo sa three-point shootout dito sa Sariaya. Ay talagang pwede din sa two points. Ma-shooting din, ma- ma-sureball din. Iyan na, namasahe na. Iyan, matatapon pa. Pasahe, model na Kojic to Marvin Hayes. Oh boy, tamang-tama. Si Mahal Kita Pilipinas, talaga'y quality. Ay, ari naman. Iyan na, nagmamadagaw si Wakanda Forever. Iyan na, pinasa kay numero siyete. Talagang grabe ang ball movement ng Mandaluyong dito. Iyan na, screen eh. Iyan na, Melencio, aba. Matatapon pa. Kita nyo ga, kuyo mo sang kuyo mo sang sa ilalim. Mananakit ang body nyo niyan. Dito mga idol, sa second quarter talagang ayaw pa rin patalo dito mga idol. Halos nangamada dito din ang mga look, ang mga kwal lokal dito ng Mandaluyong mga idol. Iyan na, Melencio to Marvin Hayes. Talagang iyo, kita nyo yan, grabe kasi pag ay talagang tumihaya na eh. Ay are, Marvin Hayes, pass to Alvarado. Yung may konting tulak, nakakuha ng offensive foul. Ay siya, nagligalig na. Yan na, Cyrus Tabi. Huwag kang uh, under dyan na talaga shooting. Yun na, napakagandang pasa papunta kay Bam Adebayo. Yun na, parang na-screen na ni Batista ay talagang pagkakatigas.
Iyan dito, second quarter, yan na, nagmamadagos na si Anthony Edwards, yan na. Kita nyo ba yun? Nakakala mo naka-A B S, eh, basta-basta natigil. Yan na, Lalata, baon. Grabe ang dinipinsa dito, bingi na din eh, kasakit sa tinga. Iyaw, hindi na eh, lumipad, nakakuha ng foul, ika nga'y wala naman daw foul eh. Iyan na, Melencio, ay talagang napaka-basic, talagang napakahusay. Iyan na, Melencio, medyo nakakabul-habol dito ang Vista Laiya mga idol sa run na ito. Momentum ngayon ng Vista Laiya, yan. forty thirty-nine lamang pa rin ang Los Zetas, talagang dikdikan mga idol, dikitan dikitan. Yan ay, kuyo mo sang kuyo mo sang baga naman. Yan bawa rin mahusay gumalaw ang professor. Iyan na, Chibusor ay talagang may shooting, kala mo siya Dibayo. Dito hindi pa masyadong nagtatama sa tres itong si Maloles, medyo off pa dito, pero ito nagte-take over dito si Yambao. Ito, pumukol, Melencio, nakuha ni Mamadou Torre! Yun, what a slam! Grabe naman yun. Gigibay ng ring eh, ika nga isa pa, ibigay nyo pa sa akin, ako nang bahala sa ilalim. Abay, ang tibay din ng katawan na yun, ano kang binubuhat? Sasakyan na sigurong binubuhat na rin sa gym. Are, Galiano mga idol, medyo late sila ni Umali. Kaya nga ngayon nakapasok, sayang third quarter na nakapasok si Idol. Nakadating, yan na Santa Rosa. Ah, magandang depensa, papunta kay Lalata. Connect, connect. Bastusan na dito mga idol. You know, kala ko idadakdak na naman eh. Highlights na naman. Yan, sixty fifty-eight. Ngayon, nakalamang dito ang Vista Laiya mga idol. Ah, dito, fourth quarter na ito mga idol. Dito na, magkakaalaman na kung sino ang lalaban sa championship. Grabe to mga idol. Wala nang bibitaw dito. Pa-like and show, follow mga idol and share na rin. Talagang quality. Yan na, Cyrus Tabi. Ito na ang tinatawag na Tagalog shot. Liban eh. Nadula sa kamay. Iyan na. Pinaghahanap ng papasahan. Pasto Tagalog. Tinira. Nakuha ni Marvin Hayes. Ay talagang puti niya. Talagang grabe sipag dito ni Marvin Hayes. Talagang doble kayo. Talagang napakasulit. Ay, kanya halos ang rami niyang offensive rebound dito. Dito mga idol, nakadali. Ay, grabe ang tinira doon ni Maloles. Unang tres dito ni Maloles. Dahil napakagandang depensa ang pinakikita. Yun na, Marvin Hayes. Napadagis naman na eh.
Iya mga idol, seventy sixty-eight. Lamang dito Los Zetas mga idol. Tingnan natin ano mangyayari dito. Iyan na, Anaba galing sa timeout. Nakadali, nakabiso. Tagalog siya. Foul trouble na dito si Anaba. Kaya nga ngayon nakapasok. Iyan na, Malolis na naman. Naghahanap ng papasok. Papasahan nyo. Natapaw nung sinasabi. Pinasa dito kay Alvarado. Naghahanap din ng papasa. Pass to Galliano. To Melencio. Yo, not this time mga idol. Pero nakuha pa rin dito ng Vista Laiya. Yo, nakakuha ng foul may dito mga idol. Uh, medyo off dito sa free throw mga idol ang Vista Laiya. Yan na. Marvin Hayes, crucial time na ito. Patapos na din to. Yon, not this time. Umalog. Pagkakasayang isa pa mga idol. Yon, dito nakuha ng panalo ng uh, Los Zetas Mandaluyong. Grabe ang laro dito mga idol. Congratulations sa inyo both teams. Shoutout sa uh, Ada and Saligaw family. Maraming salamat sa inyo. Talagang quality. Bawi tayo next time. Yeah mga idol, balen lalaban sa championship itong uh, Los Zetas Mandaluyong. Congratulations sa inyo mga idol. Talagang quality. Ayos din.